Pump out yung tubig. Padala yung naglilinis ko ng kalsada, yung high pressure natin. Lahat ng mga unit nila. Kasi umakyat yung tubig. Puro may bagyo, puro may tubig. I-high pressure lahat. Pump out tubig, linis. Darating naman, Lionel, padala nyo Lionel. Immediate to ha, lahat to immediate ha. Ano na tayo ha, succession. Para tubig, linis, then kunin lahat yung mga nasirang produkto. Huwag nyo nang hintayin na ilabas sa kalsada. Mababaho na yan. Halo-halo na yan. Karne, bigas, and so on and so on. So, pagkuha sa truck, Nel, ikaw na ang lead dito ha. Ikaw na ang lead ha. So, ito yung mga resources mo. Sunod yun, Lionel. Kunin na kagad, DPS, kunin na kagad. Wala nang ilalatag na mga nasirang pagkain sa kalsada para hindi na tayo magdoble trabaho. Diretso kagad sa truck. Then, Randy. Boss, boss. Oh. Malinis na. Ayos na. Check nyo kagad yung electrical.
Kami mag-ano ah. Kami.
Oh. Oh, sila lang yun ha. Sila lang gagalaw sa electrical ha. After that, oh, ikaw naman. Ikaw ang dulo. Papasukin na ulit yun. So ito mangyayari yan ha. The whole day ha.
So ayan guys, good morning at welcome sa ating channel. Nandito tayo ngayon sa may Arranque Market at ayan nga yung pinakailalim nitong building na to, yung Arranque Market ay binaha. Pinasok ng tubig. At ito sisipsipin ngayon dito yung pinakailalim nitong public market dahil para maubos agad yung tubig. Bale ito, gumawa na sila ng truck para mas mabilis yung pagtanggal ng tubig.
John, ano?
Kung makita nyo yung nagsisipsip at saka naglalabas na ng tubig dito. May mga maliliit na hose pero ito mas malaki, mas siguro mas mabilis to. Oh, pwede ka. Punta ka dun. Parating si Yorme guys, abangan natin. Ay!
Nahirapan nyo nagtatrabaho.
Ah, bali ito yung magpa-pump. Bali ito yung magpa-pump guys, yung ano, malaking ano, hose, tapos lalabas naman dito siya sa malaking kuwan.
Ayan, so ito yung galing sa ilalim na tubig ng ilalim ng Arranque Market. So bali ito yung mga hose na to na malalaki, yun yung maglalabas ng tubig. No. <laughs> Yan, bali may malalaking hose. Ha? Tabi mo na, baka umatras.
Parang cowboy, Kuya Boy ah.
So lilimasin yung baha dito sa ilalim. Kung makikita nyo nagbabawas na. Kaso lang yung maliit pa lang yung gamit kasi merong malaking kaya kung makikita nyo yung kulay green na hose na yan, yan yung maglalabas ng tubig. <laughs> Randy Mendina, shoutout. Ayan, magandang umaga. So ayan na, naglalabas na ng tubig dito yung malaking hose.
Ayun, ayun. Ito ah. Ito importante ah. Pump out yung tubig. Padala yung naglilinis ko ng kalsada, yung high pressure natin. Lahat ng mga unit nila. Kasi umakyat yung tubig. Puro may bagyo, puro may i-high pressure lahat. Pump out tubig, linis. Darating naman, Lionel, padala nyo Lionel. Immediate to ha, lahat to immediate ha. Ano na tayo ha, succession. Para tubig, linis, then kunin lahat yung mga nasirang produkto. Huwag nyo nang hintayin na ilabas sa kalsada. Mababaho na yan. Halo-halo na yan. Karne, bigas, and so on and so on. So, pagkuha sa truck, Nel, ikaw na ang lead dito ha. Ikaw na ang lead ha. So, ito yung mga resources mo. Sunod yun, Lionel. Lionel na kagad, DPS, Lionel na kagad. Wala nang ilalatag na mga nasirang pagkain sa kalsada para hindi na tayo magdoble trabaho. Diretso kagad sa truck. Then, Randy. Boss, boss. Oh. Malinis na. Ayos na. Check mo kagad yung electrical.
Kami mag-ano ah. Kami.
Oh. O, sila lang yun ha. Sila lang gagalaw sa electrical ha. After that, oh, ikaw naman.
Si Yorme Idol.
Ikaw ang dulo. Papasukin na ulit yung mga. So ito mangyayari yan ha. The whole day ha. Very specific ha. Pakitawag sa mga volunteer natin. Linisin yung tubig. Linisin yung site. Kunin kagad yung basura. Which is yung mga, ayun, ito. Kunin kagad yung ano ko, spray.
Yung ginagamit ko sa kalsada. Oh, hindi, may antibacterial yun eh. O, linisin lahat ng stall. Walang maglalatag ng mga nasirang pagkain sa kalsada. Nakabalagbag na kagad yung mga truck natin. Diretso na. Diretso na. Linis na lahat. Pasok kayo. Check ng electrical. Tapos, papasukin na yung benta natin. So, 24 hours ha. Kasi masama yung sitwasyon. Eh, pag dumating pa yung bagyo, hindi tayo makaka-recover. Kaya na, ikaw ang bida, o alam mo na yung mga resources. Yung sa simbahan, kamusta? May nagpadala ka, puntahan ko sila. Lumubog yung simbahan. Okay tayo. Ha? So, ikaw naman, wala nang dadaan dito para makagalaw ang MDRRMO, ang PDPS, saka sila. Diversion na tayo. Magamit na lahat to sa mga bombero na sila. Kaya na tayo, maliwanag na ha. Okay, thank you.
Mayor, thank you po. Maraming salamat.
Okay, salamat.
Maraming salamat po ulit.
Thank you.
Mayor namin.